Kana, bayo nga bukot ang bata mo, daka lanog.
Ngayon na akong bata ng gangster ini.
Bay, ali bay, oh.
Bulihaw da?
Kita mo rin yan, magamba medyo itom na grade na lain-lain usa-usa.
Pag nangitong nini.
Mm-mm.
Oo, ang sa bubot. Baga nangingitong ang sa bubot.
Hoy, kayo!
<laughs> Masabi nag-aaral daw ini.
Baby, hali di da.
Wala ka ba?
Kato na ka natin, Rick. Ang chinilas mo naman na usad.
Anong tinas mo? Ito ah.
Nag-ala, grabe mo sip, oh. Di ko nga yung papara.
Dili sa na part bagay masyado.
Di ko nga naging papainom ng
Para sa na part ko bagay medyo aral.
O bay, nawala man.
Oh, wara mo.
Ano kan? Kaysa lain baga?
Buwas na.
Nagpa-check up ako sa iya. Nagbayad ako sa panabulong. Nag seven hundred plus. Nagbayad ako sa doktor, five hundred. Pinabulong ito, nag seven hundred.
Okay.
Wala lamang nag-ayo. Ang payabayaan ko umayo man. <laughs>
No ba si Kiyo? Wala, di ko nga naging papainom sin bulong kay daka. Sabi ko painom mo kong bulong. Kaga, dili naman makaano an sip o an ubo baga, di naman makahukal.
Mm-hmm.
Nagkupos naman sa
Ito lugo si ano, nakasakbit ka ng hinog.
Sila. Ito bulihaw ito nini.
Hala.
Ay!
Bye daw.
dati gustong gusto ko ini na mangga. Maski ba naman yung sugad. Kaya lang kay nag-aiwas lang ako.
Adi pa oni bulihaw ini.
Ay malain bayan dito. Suro-suro ko sa na mangga.
Bye bye ng lamang.
Mga ni hugasan ni.
Bayan bayan pa. <laughs>
Una, na.
Buang ka.
Pero ikaw, kay matibay mag ano.
Kita ikaw sa video. Kita.
Ay, Diyos ko, nalikod tayo ka jutay.
Bibi, kita ikaw sa video. Ayun na. Hi. <laughs> Kita ba yun? Hi.
Kasi bayo, ano yung bayo, bayo?
Rika, magkuha ka na niya sin kalunggay hana.
Ah!
Adto dito, ito na, ano dito ang kuwaon mo itong sa unahan baga?
Sino tayo?
Ang paglubos.
Mapakuha kita niyang kampayi. Tapos mag-ano ka na niyan sin lubi. Kay pag-abot ko ako na mahiwat.
Nani.
Tungo ko na dito at sabi ke.
Ay sabi ko bagang ka bagang ka miss magkaumpakulaw.
Ate mo lang mo talaga mangga?
Next. Hoy, sa Sabado, magplano pa no ka mo maayos?
Nagplano ka agad lagi.
Par o
Ikaw ba ba nagplano?
Hmm.
plano niyan o nano, wala kitang magkakaraon.
Ikaw ang nagplano sana eh?
Ako na ko pan o, alas dose pa ka mapakadi.
Ano alam pa kanina?
Wala lugod kitang kahiwatan.
Hilaw pa yun.
Nadigalo na pa man eh.
Nana lutoon ta pag ano? Dapat inan
Pansit Judy.
Maluto kayo naton.
kanton.
Saan oh?
Sugad.
Sugad? Wala kitang pansit canton.
May pasit ka ako dito. Walang gani ka nagdala ko.
Hindi, ikaw pa kapas ng dala na iba niyan.
May
<laughs> May dala nga ako pasit kanton.
Kaya, pasiguro, pasiguro na yung pansit canton.
Tapos may dala siya na ito?
Ay, oo!
Ato may
May lutong na ako. May chicheria pa dito. Lutong ta.
Popcorn, ano ito?
Ano ba kang chicheria na naga...
ato may ano dito, may
Chiche...
Na two minutes lang.
Chicheria na naga... Naga dako. Ay, nagko dito.
shrimp?
Oh, no, shrimp. Igugala ko dito bit-bit. Sabi ko nga, dagdag kayo, mapiknik nga kita. Pulso, ma'am.
Hindi person.
<laughs>